So yan, mga insan, luto na tayo ng itlog muna. Simula hindi ko na alam ano nagawa insan. Bawal tayo sumigaw kasi ayaw ng mga insan or tita or tito, mga lola o lolo natin na sumisigaw tayo sa Facebook. Kaya tayo na mag-adjust, no problem. Respeto sa mga matatanda. Comment nyo na lang kung okay lang sa inyo to o hindi. Mekos-mekos na nila yung itlog. No problem. Batring, batring, apoy-apoy na yan mga insan. Buttering, buttering, may kus, may kus, yung itlog, multitasking na insan ko yan. No problem. Yan yeah, na mga in... oh. Sorry, sorry. Yan yeah, na mga insan, may kus, may kus, yan na yung itlog, May kus, may kus, yan na yung itlog, No problem. Yan yeah, na mga insan. Nilagay niya na sa lutuan kung saan niya nilagay yung butter. Okay kalang, janti dyan, tita, lolo lola. Lo, Meron ka pa yan. No problem. Yan yeah, na po. Luto na itlog yan. Na mayroon na si bougies. Meron na sibuyas, Buyas. Ako nakita, meron na sibuyas. Yan na, pinarfet niya na circle sa loob ng kawali ng na lutuan. Kuha na siya ng loaf bread. Kuha na siya loaf bread eh. niya na loaf bread sa loob, no problem. Mr. Nobody, bakit na ganyan gawang insan mo? Hindi ko rin alam mo lang ako. Kaya alam niyo tayo na, taga review lang nila yan. Sobra na lakas gasol na insan niya. Apoy-apoy na dulo-dulo yan. No problem naman na yan. Okay. Flipping! Flipping na sandwich na may O, oh, sobra na alak sa apa yan. Insan sayang na gasol para na na gaso lang sa sandwich. Sobra na mababad na gasol yan. lang ang gasol sa India. Mahal na sa Pilipinas. Okay yan namang insan. Na butter niya yung bread kanina. Yung loaf bread. No problem. Na may kasa. Oh. butter chicken. Lalagyan niya ng butter chicken mga insan. Yan na, nilagyan niya ng butter chicken. Mautak na yan. Gusto ko na tikim yan tuloy. Okay. Nilagyan niya ng butter chicken. Masala. Nilagyan niya po ng masala, mga instant. Mo salting, salt. Masala ulit. Mm, masala. Okay. Flip. Oh, yan na po. Naluto na, na ang sandwich. Yan na yung sandwich. Mga tito, tita, lolo, lola. Lo, mga instant. pension na kasi ayaw na nilang sumisigaw tayo mahinaon na tayo today yan, no problem. Tayo na, just nilagay niya pa yung ibang tira-tira na, na. burger chicken, no problem. Yan na po, luto na yung dish. Sobrang naman sarap. Okay, Mr. Nobody, what is next? Flinip niya po. Para sobrang na luto-luto, flipping. Yan na po, nilagay niya na sa takeout box. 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 Yan na po yan, yung takeout niyo sir Kain mo na, punit mo yan, cutting niya na yan. कटिंग कटिंग ने यंग मैन सन कटिंग कटिंग ने यंग वाव पोनिट ने यंग ओके लगे नेसला योगर्ट सोर क्रीम सोर क्रीम तामा सोर क्रीम ने यंग सोर और योगर्ट क्रीम ऑफ सॉरी तुम आप बोल सुसीन सेंस ने यंग मसाला लगे नम साला इन संको नो प्रॉब्लम मसाला ने यंग ओके मंग इन सन बटर चिकन ऑमलेट Ang tawag po nila yan, butter chicken omelet. Kain sa Pilipino at Indian. sa Philippines eh. Yan, yung coach nung bata is Pilipino mga insa na dancer, tinuruan niya yung dancer na Indian. Yan, tinatanong ng judge kung may natutunan daw siya sa coach. Malamang coach, tinuruan daw siya ni coach ng Filipino dance. Yan na, yan na mga insa. Panorin niyo, solid na yan. Unity! Unity! Mm, mm. Eh, hey. 8-8, basic, yeah. Mm. yeah. um Kung Pilipino ka, um, marunong um, ka mag-8-8, let's go, oy! Galing, galing. Smooth. Proud ako sa inyo mga kababayan. Lalo sa insa natin na coach na Pilipino. Sobrang na um, magaling yan. Yeah. Tapos grateful pa yung kamag-anak ko na pamangkin ko na yan, grateful po yan. Wow. Talent. Sumayaw so na lahat ng contestant dahil sa kanila. Oh. Wow. Lahat ng contestant sumayaw so na oh, dahil sa kanila. Oh. May cute na bata pa. Oh. Oh. Woo! Tornado. Pati judge. Na-tornado niya na lahat. Oh. Galing talaga ng mga Imsa na rin sa Pinas. Pulit mo na yan, Imsa! Let's go! Ito ng mga Imsa, nilalagyan na nila na oil. Yung maduming lalagyan, nilalagyan na ng sili, sibuyas, and green bell pepper. Cutting, cutting, yan na yan, with different style. Cutting, cutting. Okay, tama na. Tipid na yan. Pass relieves na yan. Mekos, mekos yan na yan. No problem. Mekos, mekos yan na yan, mga Imsa. Mr. Nobody, Mr. Nobody ba? Okay, cutting muna ng itlog. उडर टॉर्मेरिकेड चिली पौडर चिली पौडर चिली पौडर अगे मसाला Ah, uh, turmeric powder, red chilli powder, red chilli powder, red chilli powder again, and salt. Green parsley leaves, no problem. Cutting, cutting parin nang itlog yan. Cutting, cutting parin si insan nang itlog, no problem. Yan namang mga insan? Mekus, mekus dina yan. Mekus, mekus dina yan mga insan. Mekus, mekus dina yan. Wow, nam sa sarap. Okay, soy sauce. Soy sauce my No problem. Okay, secret canal sauce, no problem. Secret canal sauce, but it is purified, take note. Purified canal water sauce. Okay. We are a different breed of Indians. Whatever you cook, we eat, no problem. Even it's on the street, you use your hands even if you use your ass, no problem. tampering in, no problem. Yet. secret sauce in, no problem. merkos merkos no problem. merkos merkos in, merkos merkos in, merkos merkos in, no problem. merkos merkos in, green pastelips, green pastelips in, no problem. wow oh my fried rice though. wow to eat in butter chicken of india nil lagin in insan ko butter ya na sa chicken nil lagin in butter yum chicken ka lagin butter chicken ya na yogurt yogurt in mangin san ya we started from the bottom wow. ya na mang a chicken kebabs nil ke masala yogurt yogurt in mangin san masala ulit mai kusne kusne hai masala ulit mangin san लगे जन बटर सॉस लिक्विड बटर याना ना सर्फ मुनयान या चिकन के बाप स्वाय इंसान सोबरन सरप, वाव, के न मई जना मलमांग मा लीनस तय कमाई धीरे धीरे चुन क्षेत्र बाव ये जो मसाला देन मसाला सबस एको देखो तेरे चिकन देखो देखो जने चिकन मसाला उलट पूरा से नहीं होग लगे जना ना बटर बस सर्फ जने बिजनेस इज गुड Paulit mo na yan, insan. More. More kebabs. Paulit-ulit na yan, insan. Yun lang. So yan na mga insan, may kus na niti dito ko, but we started from the bottom. Okay? Yan na kumukuha na siya ng mga kakaiba-ibang ingredients, chichiria, and whatsoever, na bibili sa India, na ordinary lang, diyan sa labas-labas. Yan na mga insan. May kus na niti dito ko, yung mga spices niya. May kus din na yan, no problem. Yan na nila up. Bawal pala ito yung mahimay, kalimutan ko na yan. So yan na mga incense, tito ko, lagay na yan. konti-konti, kuha -konti ko na siya isa-isa lahat, lagay niya na yan. Mekos-mekos niya na yan mamaya lahat. Yan na mga incense, sibuyas, sili, marami na sibuyas siyempre. Mga tatlong ton nila ng sibuyas na yan, no problem. Tapos yes, yan na, masala, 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 no problem. Yan, ano na yan? Lime. Lime na yan mga insan. Lime. Nilagay niya lang sa loob yung lime. Para maasim-asim. Para nakilikili ng na mga insan ko yan. Yan na mga insan. <coughs> ang tawag sa mga ganyan, ang tawag sa mga ganyan, mga tito, tita, lolo, lola, is street snacks. <laughs> May naalala akong pinsan ko sa India, sabi niya sa snacks, Snacks. What do you have for snacks? Okay na eh. Ano na meron kayo for snakes? Tapos yung sa kong snakes? Snakes na pala yan. Snakes. Okay, may okay. mekos niya na yan, tornado. may mekos niya na yan, tornado niya na yan. Yan na. Kuha na yan lahat. Kuha niya na yan lahat. Paro na ipu-ipu na gawa na siya, fireball. Yan na, lagay niya na, potato crepes. Madami na potato crepes, kasama sa mga snacks. may mekos na nila yan. Kung meron kayong nabibiling mga granola bar, energy bar, ito yung energy snacks ng mga Indian na to go. Yan na, nilagay sa mga shawarma wrappers. No problem. Yan na mga insan, yan na. Wow! Nakagawa na siya, tatalo na yan. Apat na yan, busog. Meron pa, kaya pa isa. Lima. Wow! Lima yung nagawa. dami na hulog. O, sensyo na, tatlo na busos. Yan na. Benta niya na with spoon. Yeah, sayani, yan, saya ni tito cute, ko yan. Cute-cute na tito ko yan. Pog, ah, Tingin na checks, mother chose. Smile, smile na yan. Yan yeah, na yung ginawa nila na snacks, mga insan. Yan yeah, na, cutting na nila sibuyas and green parsley lips. Cutting na ni tito ko yan. Cutting, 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 cutting. Okay, divided. Cutting, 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 cutting. Diced onions. Yan. Yeah. Cutting, cutting, cutting. Wow. Ano na amoy kamay mo, tito pa amoy? Amoy na sibuyos. Okay. Yan mga insan. Crispy rice, crispy potatoes, crispy peanuts, hot and spicy peanuts, and chickpeas, and cashews. Cashews. Lahat na yan na yan. Na mekus-mekus na nila na yan. Yan na mga insan. Sobrang na madami sibuyos. At least gloves Insan, take note. Malinis yung Indian snacks. Malinis. Naka-gloves yung tito ko yan. Naka-gloves! Yung tito ko yan! Respect! Respect! Respecto na yan! Nakaglass na yung tito ko yan. No problem! No problem. Masaya lang. Nalabas yung expressions. Damdamin. Naka-graphs yung tito ko. They are learning day by day. So proud of my family. Wow!